Okay, magandang araw mga lods.
Yan, nagpapatanggal ng lining.
Binha magino na kay na kuan kay para
Motor,
Ah.
may labad.
Rouser one eighty mga lods. Papalit tayo ng lining.
Ayo. Tapos, ano kay ano mong god?
Tapos,
Pangitaon ba?
ito yung gagamitin nating lining.
Oh.
Tapos ito na naman yung pan mga
Am na siya kuan duha ka buok.
takip na gagamitin natin.
Ah.
Unsa man na siya?
Kandir.
At tignan nyo yung housing ng kwan, clutch housing.
Ana man ni babaw man ang duha.
Sabi na ang putik, putik ng tanggal.
Ah, grabeng lining.
Ano na na na.
Sunog lagi kayo.
Yung lining natin.
Pero okay lang ang plate.
Yan.
Tirang plate. Wala na yung lining eh. Sunog na kayo, nipis na kayo.
Yung plate, plate lining, pressure plate. Bali, anim nga pala tong lining ito mga lods. Limang magkakaparehas.
So lining ra gyud to yang kuan. Pansin man ako ni sa bukid sa bida ko sa Paquibato, nagtawag og solar do.
Isang maliit, anim. Uh, update ko na.
Ning ano na jud ba ning guot ng clutch?
Ungot.
Oo, oo, oh, nya.